Alam nyo, dapat mga ilang araw ko na tong iniinda pero hindi ko talaga pinapansin kasi sabi ko, ba't ko pa papansinin? Lalo pa silang sisikat, diba? Lalo pa silang, kumbaga, ginamit na nga nila ako lahat-lahat. Tapos, sila pa yung pasisikatin ko, diba? Kayong mga mahilig, kayong mga scammer kayo dyan na nagbebenta kayo ng produkto nyo na yan. Chuchu, Barley, yun yung pangalan. Ayoko na rin banggitin kasi nga baka sumikat pa sila.
Pinalabas na na-stroke, Aiai Delas Alas nanggigigil sa Barley ads. Kampon kayo ni Satanas, ang gigil na sabi ng komedya na si Aiai Delas Alas matapos siyang gamitin sa advertisement ng isang barley product kung saan pinalabas siyang na-stroke. Ayon pa kay Ai Ai, nalaman niyang hindi aprobado ng Food and Drug Administration ang naturang produkto. Dagdag niya, ginamit sa ads ang larawan niya mula sa teleseryeng Raising Maymay, kung saan makikitang nakaratay siya sa ospital. Mga walang hiya kayo, bwisit talaga kayo, mga kampon kayo ni Satanas, ani ni Ai Ai sa video sa kanyang Facebook account. Ginagawa niyo ako ng sakit, walang hiya. Ginamit niyo pa yung picture ko doon sa teleserye namin. E yung Raising Maymay na may sakit ako sa ospital. Mga walang hiya kayo. Yun pa yung talagang ginamit nyo para makapagbenta kayo niyang tinitinda niyong produkto. Sinasabi nyo pa na na-stroke ako. Mga punyeta kayo, dagdag pa niya. Hirit pa niya, hirap na hirap ako mag-exercise para maging healthy ako. Tapos gagawan niyo ako ng na-stroke ako. Diyos ko day, anong klase mga tao ba kayo? Anya naman sa kanyang Facebook post. Doon sa mga nag-aalala sa akin, hindi po ako na-stroke or may sakit. Huwag kayong naniniwala sa mga nakikita nyo sa feed. At kayo mga S na nagbebenta niyan, tigilan nyo na yung panggagamit sa picture ko sa Raising Mamay. At saka yung picture ko sa endorsement ko na coffee. Mga syutang inamis nyo. Ginamit nyo na lahat, walang hiya. Binigyan nyo pa ako ng sakit. Matakot kayo sa karma at sa CCTV ni Lord. Naku po, nakakatakot ang karma pag bumalik sa inyo yan. Good luck. Alam nyo ba kaya ako nag-post ng exercise at mga dancing dito para inspirasyon sa mga kagaya kong nanay na minsan nawawala na sila ng pag-asa pumayat at maging healthy. Mahirap magpapayat, mahirap mag-exercise. Pero kailangan para maging healthy ang pangangatawan natin. Tapos kayo kung ano-ano ang pinupost nyo, nakakagigil kayo. Paki-report na lang po. Salamat. Hindi ata nila nakita ang hip-hop dance mo, ate. Ako, saksi ako sa mga healthy na kinakain mo. I salute you and I support you talaga. Oo nga nakakagulat, pero hindi ako naniwala doon.